Huwag kang tatamad-tamad, ha? Para makatulong tayo kay Angel.
Oh, para kay Angel. Sa akin. Tulong namin, oh.
Para saan yan?
Ito, para kay Angel, pareho.
Sa'yo ba to?
Ito, itong giniling.
Ako nga hawak ng pera. Bata ka ba?
Ayos na.
Ayos na, Angel, oh.
Ayun pala, eh. Natin.
Angel.
Pasensya ka na, Angel. Hindi na kami nakadalaw sa'yo sa ospital, eh. Oo nga, pare ko.
Maghapon kasi kaming buwabiyahe.
Muna na mangyaring masaksak, ha? Hindi rin pakita yung grupo ni Emong.
Pero, huwag mag-alala, gaganti kami. Lalabas tayo, inom tayo. Di ba, pare?
Oh, inom tayo.
Inom tayo.
Bale, okay lang yun. Para hindi na rin nila kayo kikilan.
Angel! Hayop ka! Nang dahil sa'yo, nawala kami ng dilensya. Kung di ka namin napuruhan noon, ngayon, siguradong patay ka na.
Emong. Emong. Ang tigas talaga ng ulo mo. Bertong Bantot, sinabi mo na sa akin yan eh. Nakalimutan niyo na ba? Kahit magkaputol-putol ng talahib, tumutubo pa rin.
Angel!
Oh, oh, oh!
Umupo ka dyan!
Umupo ka dyan! Bata-bata mo pa, killer ka na. Pardo, kunan mo ng statement yan. Ano pangalan?
Sumagot ka.
Sir.
Oh.
Sir.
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 Alaga ko itong binabanatan niyo, ah. Anong kaso niyan?
Homicide, sir. Pinatay si Maximo Milan, alias Emong.
Anong problema ron? Ito rin naman yung tinira niya. Pasalamat nga kayo, nabawasan kayo ng sakit ng ulo sa kalsada eh. Tara.
Major, hindi ko talaga maintindihan kung ba't gano'n na lang ang pagmamalasakit niyo sa akin.
Sabihin na lang nating mahilig ako sa masasamang damong katulad mo. Mahirap mamatay. Manuyot man sa tag-araw, ihian mo lang at nananariwa uli.
Major, hindi ko talaga maintindihan eh.
Mahirap talagang intindihin. Pero balang araw, maintindihan mo lahat yan. Sige, umuwi ka na, bata.
Salamat ho, sir.
Malapit na kitang gamitin, Angel Santo Domingo.
Guard?
Good afternoon, ma'am.
Nakikita mo pa ba yung lalaki na nanloloko sa akin? Yung nabugbog ng gwardiya dito?
Di na ho, ma'am eh. Mula ho nung nagulpe, hindi na namin nakita.
Hi, Angel. Pwede ba kitang maabala?
Oo, oo. Halika, pasok ka.
Hi! Would you like to go out with me?
Ha? Ano sinasabi to?
Ang sabi ko,